No, E three problem. Hindi lahat ng door switch ay A three isa magnet. So, ang problema minsan nito ay kanyang ito. Yun. Ang kanyang zener diode. Yan. So, meron akong kaparsa to na kinukuha na pyesa. So, ito ay hindi siya minsan sa door switch, minsan di sa magnet, sa balance. Ang nagiging problema minsan, ito, sa inner diode yan. So, dito yan. Oh. Ito, yun. Yan. Busted siya, busted. So, testing ko nga kung nag-buzzer. Wala. Yun. Shorted yan. So, subukan siya palitan. Ah, yung diode na nilagay ko, ang pinalit ko sa kanya ay diode. So, ang problema niya ay ito, ito ang problema niya. Yun. So, yan. Sa likod na nilagay. So, ito ay A three problem, no? A three. So, hindi lahat ng A three, dito laging problema niya. Sensor, na magnet. So, ito, uh, kahit wala na to, dahil dinirect ko na to. So, naka-switch na siya, no? Yan. Mapapansin niyo ba? Ito. Nakahinang na siyang diretsuhan. Tapos, tinanggal ko yung isang diode niya dito. Uh, tingnan niyo maigi, ha. Ito. Yung diode niya dito ay tinanggal ko na. So, testing ko siya, no? So, testing ko na kung okay na siya. Yun. Hindi na siya nag-A three. So, ito kahit wala to, okay lang. Yun. Okay na. So, ang A three problem, ah, ito yun. So, ito yun, no? So, kahit wala na to, dahil naka-direct switch, naka-direct switch na siya, no? So, problema na to, pagka ganito, nakita nyo ito yung pinakamaliit na diode. Yan, tanggalin yung isa. Okay na yan.